Tatanggalin mo na sa akin! Ano ba? Ligaya! Saan ka pupunta, ha? Ligaya!
Saan ka pupunta, ha? Di ka pa pwedeng umalis. Kasi malaki pa ang utang mo sa akin, babae ka! Halika dito! Hindi ako papayag na sirain mo ulit ang buhay ko. Not now. Not ever!
Ah! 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 Ah!
Tumigil na. Halika dito, ha? Tatakas ka pa? Ah! Ah!
Okay?
Logan, ako yung nasugatan pero ikaw yung nanginginig.
Eh, ngayon lang kasi ako naglagay ng band-aid sa ibang tao eh. Kaya, pasensya na.
Malapit nang gumaling yung sugat mo. Kaya mo ba?
Opo.
Hawak ka sa akin.
Okay ka lang?
Miss na miss ko na si Mookie. Yung boses niya, yung yakap niya.
Konting tiis na lang. Babawi mo na siya.
Logan, tignan mo. Oh, may pinagdadaanan si Mookie. Kailangan ko siyang puntahan.
Emma, wag. Baka mahuli ka.
Pero kailangan ako ng anak ko.
Nandiyan naman ang tatay niya eh. Emma, kung ano ang problema niya, hayaan mo na kay Danilo.
Baka masayang na yung mga plano natin dahil lang dyan.
Kaya ko nga ito ginagawa, di ba? Para kay Mookie. At nanay ako. Hindi ako makakampante hanggat hindi ko nalalaman kung anong nangyayari sa kanya. Sisilipin ko lang siya. Gusto ko malaman kung ayos lang siya.
Okay, fine. Sige. Pero itong meeting ko mamaya dito sa bar, importante yun, ha? Hindi kita masasamahan.
Okay lang ako. Kaya ko.
Hindi. Samahan na lang kita kay Marco. Pero Emma, mag-iingat ka.
Pupunta lang ako sa bahay para magbihis. Pasundo mo na lang kay Marco.
Tay?
Anak! Ah, ano? Okay ka lang ba dyan? Kumain ka na ba? Halika!
Ah, okay lang po ako.
Eh,
Hindi ako gutom. Ano pong ginagawa niyo dito?
ah, kasi parang, ah, parang narinig ako na ingay doon sa baba. May sumisigaw eh. Gusto ko sanang tingnan.
Love? Mookie?
Ah, ah, Jade!
Anong ginagawa niyo dito?
Halika. Teka, Jade kasi. Ah, ano kasi?
Love!
Di parang, para kasi may narinig ako na parang sigaw, nagsisigawan. Kaya gusto kong puntahan, gusto kong i-check.
Oh, that! Ako yon, love.
Oo.
Tama ka. May narinig din akong ingay dito kanina, kaya nga ako bumaba dito eh. And true enough, nakita ko na kung ano yung culprit. May isang napakalaking daga dyan sa loob. My gosh! Nagulat nga ako kaya ako napasigaw eh.
Daga? Pinuntahan mo yung daga?
Of course, pinuntahan ko. Sobrang nairita na ako dahil ang ingay talaga. Ayun, syempre nagulat ako dun sa daga dahil sobrang laki kaya napasigaw ako.
E di sana tinawag mo ako para natulungan kita. Eh,
Don't worry about it, love. Okay na yun. I did the best that I could. Ayun, mukhang patay na nga ata. Anyway, Mookie, I know you're still upset. Gusto mo ba kumain na lang muna tayo sa labas? Sa favorite restaurant mo?
Ayoko na pong lumabas.
<sighs> Okay then. Mag-order na lang ako ng paborito mo. Tapos kain tayo dun sa terrace para naman makalanghap tayo ng fresh air. We all need that right now.
Oh, yes, we do. We need to celebrate Emma's delicious, tragic death. So ano, Mookie? Bihis ka na, anak. Tapos kain na tayo? Let's go. Kain na tayo. Let's go.
Ano to?
Probably some trash. Itapon mo na lang on the way.
But it looks like a letter.
Saan ka pupunta, ha? Hindi ka pa pwedeng umalis. Kasi malaki pa ang utang mo sa akin, babae ka! Halika dito!